20 to 25. Okay. Mm -hmm. Diba? Ayan, paano mo nakikinita ang yes. sarili Nando ka pa rin ba sa music industry? May asawa ka na? O Ay? artista ka na gano'n? <laughs> Artist. Ay, may artista rin kasi kasama ka sa outside the pamilya. Oh, sasagot so, siya. so, ayun po. Uh, where I see myself in huh? the future po. Yeah. yeah. Um, ayun po. Sana po, hopefully more projects mm -hmm. and ayun, mas nare-recognize na po ang different projects po na sinasaliyan ko. And, ayun po, uh, goal ko po talaga, ang pinag-focusan ko po talaga is studies. Mm -hmm. Kasi gusto ko po maging piloto. Oh. Mm -hmm. Yes. Ay, kasi yung pilot. Ayun po, mm sa -hmm. si pwede. sa plan. Mm -hmm. syempre, uh, five years or 10 years from now, dapat meron ka na rin hit na kanta, di ba? Ayun, Bilang ayun ikaw ay isang recording art. Para parang feeling ko mag-hit. Mag oh, para na muna. Oh, para na muna. Para, para, ganun ba yan? Para na muna. Dito oh, ka nagpubot sa Batista Academy. Ay, ganyan oh. ang nanonood yan, mag oh. <laughs> yan.